Marahil napapansin mo din ang makulay na dahon ng halamang ito. Ano nga ba ang mga kaalaman tungkol sa pag-aalaga, pagpaparami, at bakit dapat na meron ka nito sa iyong koleksyon? Sa video natin na ito mga kaurban ay pag-uusapan natin ang halamang Stromanthe triostar. Paano ang tamang pag-aalaga at pagpaparami dito? Saan ang tamang pwesto? At iba pang mga kaalaman tungkol sa halamang ito. Ang Stromanthe plant na kilala rin bilang Stromanthe triostar ay isang popular na uri ng prayer plant o calathea. Marami ang may gusto sa halamang ito dahil sa kanyang magandang foliage at vibrant na kulay. Ito ay isang tropical na halaman na mula sa Brazil. Kaya naman, mas gusto ng halamang ito ang warm at humid na klima. Ang Stromanthe triostar ay mayroong magagandang dahon na may kulay na pinaghalong green, white at pink na mayroong kapansin-pansing patterns. Ang mga dahon nito ay maaaring mabago ang kulay depende sa kanyang exposure sa liwanag. Isa sa pinakaproblema ng halamang ito ay ang pagkakaroon nito ng brown spot at crispy na mga dahon. Narito ang mga dahilan bakit nagkakaroon nito ang Stromanthe triostar. Environmental stress at mga peste. Ang hindi tamang liwanag at temperatura, kasama na din ang pagkakaroon ng peste sa dahon, ang isa sa pangunahing dahilan bakit nagkakaroon ng brown spot at nagiging crispy ang mga dahon nito. Upang maiwasan ito, ilagay ang halamang ito sa tamang pwesto. Iwasan ang mga lugar na matatamaan ito ng sobrang sikat ng araw. Mas mainam na ilagay ito sa mga lugar na malilim, ngunit maliwanag, at mayroong mahalumigmig at hindi pa bago-bagong temperatura, gaya ng mga lilim ng kahoy at iba pang halaman. At huwag kalimutang i-check ang ilalim ng mga dahon sa posibleng pagkakaroon ng mga peste. Kakulangan sa sustansya ng lupa. Ang kakulangan sa mga pangunahing sustansya katulad ng calcium, potassium at nitrogen ay nagdudulot din ng pagkakaroon nito ng brown spot sa mga dahon. Magdagdag ng pataba sa lupa lalo na kung ito ay nakatanim sa paso, katulad ng balat ng itlog, animal manure, at katas mula sa pinagbalatan ng prutas at gulay. Pwedeng mag-apply ng organic na pataba para sa Stromanthe triostar tuwing tag-init. Sundan lamang ang mga direksyon sa paggamit ng pataba para hindi masira ang halaman.
Pagdidilig ng tubig. Ang sobra at kakulangan sa pagdidilig ng tubig ay nagiging dahilan din upang pumangit ang mga dahon ng halamang ito. Mas mainam na i-check lagi ang moisture ng lupa bago diligan ang halaman para maiwasan ang maling pagdidilig dito. Iwasan ang sobra-sobrang pagdidilig na maaaring maging sanhi ng pagkabulok ng mga ugat, lalo na kapag tag-ulan at taglamig na hindi agad natutuyo ang lupa. Lupang pagtataniman. Sa pagpili ng lupa na pagtataniman ng halamang ito, dapat na gumamit ng lupa na mayroong magandang drainage para hindi mabulok ang ugat nito. At hanggat maaari ay haluan ito ng mga organikong sangkap tulad ng humus at nabulok na mga dahon at sanga ng punong kahoy para mapanatili ang tamang nutrient level para sa Stromanthe triostar. Gumamit din ng paso o lalagyan na malapad upang makahinga ang mga ugat nito. Bilang mga karagdagang gabay sa pag-aalaga ng Stromanthe triostar, inirerekomenda na tuwing summer, lalo na kapag sobrang init ng panahon, magugustuhan ng halamang ito kung i-esprehan ng tubig ang mga dahon nito ng madalas. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang pagkalanta ng mga dahon nito at pagka-stress ng halaman. Maaari ding iripat ang halamang ito kada 2 hanggang 3 taon para mabigyan ito ng sariwang lupa at makahinga ito mula sa kumpol ng mga ugat nito. At para manatiling maganda ang itsura ng Stromanthe triostar, maaaring putulin o alisin ang mga matured at tuyong dahon ng regular na nag-i-encourage sa halaman para magkaroon ng panibagong mga dahon. Isa sa pinakamabilis na paraan ng pagpaparami ng Stromanthe triostar ay ang tinatawag na division o paghihiwalay ng mga suloy nito. Inililipat lang ito sa ibang paso at siguraduhin lamang na ang inilipat ay mayroong sapat na ugat upang ito ay mabuhay. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang pangangalaga at pagmamahal, maaari mong ma-enjoy ang kagandahan ng Stromanthe triostar sa loob ng iyong tahanan bilang dekorasyon o centerpiece sa iyong halamanan. Paalala lang na kahit mayroong mga general na guidelines sa pag-aalaga ng Stromanthe triostar, maaaring magkaiba ang pangangailangan ng bawat halaman. Sundin ang feedback ng halaman at maging handa sa pag-adapt sa mga pagbabago sa pag-aalaga. Kapag naging responsableng plant owner, maaari mo itong mapalago at maparami na magbibigay ng kasiyahan at proud plant owner. Meron ka din ba ng halamang ito, ka-urban? Ano ang masasabi mo sa Stromanthe triostar? Ibahagi ang iyong sagot sa comment section at babasahin namin ito. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.